Mga nanay, ito po yung second part ng ating paggawa ng imbutido. Nalimutan ko po palang ilagay itong onion at saka po bell pepper. Kanina naando po sa likod ko. Kaya ito po ilalagay ko at maghahalo na naman po ulit tayo. Ito po yung ano, bell pepper at saka ang bell pepper ko po ay isa't kalahati. Tapos nabuo at saka po ang ating pong onion. Ito po. Oh. Kaya tayo maghahalo uli. <laughs> Ay, nako, malilimutin na si Nanay Claire. Tapos pakikita ko po sa inyo yung pagbabalot. Ayan. Saan ang ating, ito po yung ating uling, buti po tayo, maraming ano, marami po tayong, ayan po. Ito po yung second part po uli. Sana kaya ako nalimutan. <laughs> Pasensya na po at malilimutin na si Nanay Claire. Ayan po. Halo po ulit tayo ngayon para po sumama naman na rin ating bell pepper at saka po uh, green, ano, onion. Ang ating po sibuyas. Ayan. Kailangan pong ihalo natin mabuti yan. Ayan. Halo together. Kasi hindi po masarap pag walang onion at saka po bell pepper. Kabila po naman para magpantay.
Ayan po. Paghalo uli. Yan, lagay ko po kasi sa likuran pala yung ano, yung bell pepper at saka onion. Mga inakuna ko po yun, yung pina-food processor ko na po yun. Kaya po mga pinagsama-sama ko na po yung malalambot. Kasi kung gagayatin ko po, napakatagal. Kaya ayan po, magbabalot na tayo. Pakikita ko po sa inyo pagbabalot. Medyo maingay po at may nag-aano doon. Yan, ito po yung one cup. Gagamitin po natin ay one cup. Ayan. Ito po, ang nag-ano na po ako ng ano ay. Dapat po pag tayo nagawa ng pagkain, talaga pong lagi may mga guwantes. Hindi po pwedeng walang guwantes. Ito po. Bumili po ako sa Costco kahapon ng ayan, tama na po itong isang ganito. Ayan. Gagamitin po natin yung makintab. Ayan. Ayan. Ito po yung aming ano, meron po akong nilutong, niluto pong ano, ayan o. Ginagawa ko po, ini-slice ko po yung imbutido, tapos akin pong dinidip sa itlog. Ayan. Ayan, ito po yung, ang gamit po natin ay yung Ayan. Tapos papahiran po natin ng ano, butter. Para po hindi, para hindi po siya, pagbubukas po, hindi siya ano, hindi siya nakadikit. Ayan po. Tapos, lagyan po natin ng isang cup. Ito po. Ayan po, isang cup po ng Ayan po, isang puno. Isang cup po ito. Ayan. Medyo ate pong igaganon. Dati po nilalagyan ko po ito ng palaman na ano, na palaman na ham. Eh, ngayon po hindi na. Ginayat ko na po itong hotdog. Ayan po. Tapos gaganon po natin. Ayan. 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 Ayan po. Ganito po ang pagbabalot. Ayan. Gaganon ko na po para matig. Ayan. Dati po pinipilit kong ganon. Eh, mahirap po pag ano sa ano, sa lalagyan. Kaya ayan po. Hmm. Ayan. Isa pa po. Nadulas itong aking lamesa. Nadulas aking, ah, lalagyan ko po ng sapin. Ayan. Hmm. Ito. Yung pong iba, hindi nagpapa, naglalagay nito. Ay, ako po yung naglalagay para po hindi ma dumikit pag tatanggal. Yan po. Lagyan po uli natin ng isang tasa. Eh, one cup po ito, one cup. Yan.
Ayan po. Ayan. Ang ating embutido. Ayan po. Ang ating, ito po yung pambenta natin. <laughs> Kaya, hanggang dito na po lang uli, mga nana, ito po yung second part ng ating pong uh, paggawa ng embutido. Yang tawag dito, uh, i-steam po natin ito ng isang oras. Isang oras lang po. Kaya hanggang dito na lang po uli. At shout out po sa lahat ng nanonood ng aking, ng aking pong video. O po yung nakatali para po baka po malaglag ang aking buhok. Ingatan po natin na malaglagan ang buhok natin ang ating pong nilulutong pagkain. Kaya hanggang dito na lang po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.